Excited na ikaw? Excited na ikaw ma-meet yung mga followers natin? Excited na si Theo ma-meet yung mga followers natin. Oh. Sabihin mo sa kanila, hello. Oh, sabihin mo sa kanila. Oh, ganun. Isa pa, sabihin mo hello. Hello po. Sabihin mo, hello po. Oh, hello po. Tapos mag-shake hand ikaw, ha? Ha? Oh, magsishikan daw si Theo sa mga followers ni na, oh, natin, okay? Oh. Hmm. Okay. Galingan mo mamaya, ha? Oh, galingan mo, ha? Oh, galingan mo yung tricks, ha? Hmm, excited na si Theo. Excited na ikaw? Excited na daw. Tara, Theo. Let's go!
Itiyo. Itiyo, may ito. Siya ito na nakadan vlog. Kan artista nga dog. Siya ito.
Mga taga-Tacloban, damo-damo na salamat sa iyong tanan, mga katayo Tacloban, mga followers namon. Thank you, thank you so much ang pagkanhi amon. Ang pagpasyado namon, di ko expect na damo ngayon it makanhi. Thank you, thank you so much.
A few moments later.
Sleep na Theo, pagod na. Pagod. Pago nitol.